Hala, Ate Nini! What's happening to Daddy?
Kung alam, Daddy! Mami, si Daddy mo!
Daddy!
Mami! Ikot-ikot lang! Ikot-ikot-ikot lang! Ikot-ikot lang! Ikot-ikot! Ikot!
Hoy, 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 hoy!
Oh, bakit, bakit? Why, Daddy? Why, Daddy?
Ah, hindi, wala, wala na, wala, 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 ano lang. Nagulat na ako dito sa, ano, sa gagamba. Laki kasi.
Oh, spider!
Ay, nako, Jepoy, batong bukol. Sumusumpong na yung pagiging matalote mo.
Mami, ano po yung matalote?
Sobrang matatakutin. Parang yung daddy mo, duwag. Sobrang matakutin sa gagamba.
Gati, takot ka po sa gagamba! <laughs>
Oy, hindi ah. Hindi, nagulat lang ako.
Daddy, do you have fear on spiders?
Wala naman, anak, nagulat lang talaga ako. Dati nga, nanguhuli pa ako ng mga gagamba. Nagulat lang talaga ako kasi nagulat lang.
Sus! Kung alam nyo lang, mga anak, kung gaano katakot yung daddy nyo sa gagamba.
Talaga po, Mami?
Oo, super.
Ha, super takot na po kayo sa spiders, Daddy. <laughs>
Nagulat nga lang, magkaiba yung nagulat sa natakot. Ano ba kayo?
O sige, buksan mo na yung ref kung di ka takot.
Eto na nga, ito na nga, kukunin ko na.
Yeah! Yeah!
Oh, Chiki naman, bakit mo naman pinatay yung gagamba?
Lagot ka, Chiki! Pinatay mo yung gagamba!
I did that para po hindi po matakot si Daddy. Kasi po, love ko po si Daddy.
Ah, salamat anak ka, pero hindi mo naman kailangan gawin yun. Hindi naman ako natatakot eh.
Di mo ba kasi amining takot ka?
Hindi nga, mahal, grabe ka, hindi.
Ay! Saved by the bell ka sa anak mo.
Psst, ano ka ba? Wala akong kinatatakutan, no? Matapang kaya ako.
Wala ka palang kinakatakutan, ha?
Ay! Ay! Ano ba? Ay! Ay! Ay!
Oh, akala ko ba wala kang kinakatakutan? Bakit ka tumakbo?
Lagot ka, Mama! Tumakbo si Daddy sa taas! Tinakot niya po siya!
Mahal, pataas nga ng paa mo. Ay, grabe siya. Nagtatampo pa rin. Nagtatampo pa rin.
Ay, hello, Kuya Jepoy, Pat! Sorry, pumasok na ako. Nakabukas yung pintuan eh.
Kahit naman nakasarado yung pintuan, pumapasok ka pa rin eh.
Ano bang problema ni Kuya Jepoy? Ba't ang sungit?
Paano kasi hinagis ko yung gagamba sa kanya kanina? Eh, takot na takot pa rin. Nakita ng mga anak niya.
Ay, talaga, hanggang ngayon pala duwag pa rin siya. <laughs>
Wow ah, tapang mo ah, tapang mo ah.
Ah, siya nga pala, baka pwede akong makiligo dito sa inyo. Wala kasing tubig sa amin eh. Walang tulo. Grabe, napakahina. Wala kasi kaming tangke.
Hindi.
Ay, grabe, bakit naman?
Kuya, ba? Kapatid mo yan? Sige na, Joanna, pumasok ka na doon.
Di ka naman talaga naliligo eh.
Hoy, palagi kaya ako naliligo.
Talaga, palagi?
Hindi lang araw-araw.
Sabi mo palagi pero di araw-araw. Ano yun?
Ate Mama, tignan mo, may gagamba ako. Bakit ka umiiyak? Pinalo mo yung mukha ko eh! May gagamba yung mukha mo! Fake lang to! Akala ko kasi totoo eh! Sorry na. Sorry na. Chichi, why are you crying? Ate Mama, pinalo niya yung mukha ko. Mama, why did you do that? That's bad! Siya kasi eh! May gagamba yung mukha niya. Akala ko totoo. Hindi naman pala sinasadya ni Mama, Chichi eh. Kahit na, masakit.
Kanino tong gagamba?
Sa akin.
Totoo ba to?
Hindi.
Ang ganda, pero ma!
Wait lang, Chichi! Pahiramin mo muna si Ate Nini. Ano kayang gagawin ni Ate Nini doon? Ganon. Ano? Chichi! Ate Nini, Anong gagawin mo dyan?
Ano? Kakainin ko to. Ah!
Eh, hindi naman kinakain yan eh.
Siyempre, alam ko, no? Di ba nakita mo si Daddy kanina? Nung may nakita siyang gagamba, natakot siya, di ba?
Oo.
Alam mo ibig sabihin nun?
Duwag si Daddy.
Ha? Duwag? Duwag? Basta! Ang point ko, hindi yun!
Eh, ano?
Ang point ko, takot si Daddy sa gagamba!
Ah.
Kaya ngayon, ipaprank natin siya! Takutin natin siya gamit to! <laughs>
Are you sure?
Oo naman! Bakit naman hindi?
Baka magalit si Daddy.
Bakit? Nagalit ba siya nung hinagis ni Mami sa kanya yung gagamba kanina?
Napikon siya.
O, diba? Napikon siya pero pagkatapos na nagbati din sila agad.
Oo.
Magkaiba kasi napikon sa nagalit. Napikon lang siya pero hindi siya nagalit.
Oo nga, no?
Ano, game ka?
Oo.
Tara, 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 si Daddy! Daddy!
Oh, ano yan mga anak?
Sabihin mo na, Chiki!
Ikaw na lang, Ate Nini.
Ikaw na, ikaw na.
Ikaw na lang.
Sige, ako na nga. Daddy, may surprise po kami para sa inyo!
Anong surprise na naman yan? Baka pagtripan niyo lang akong dalawa, ha?
Hindi po, hindi po. Ano ba, Chiki?
Opa!
Talaga lang, ha?
Ganito po, Daddy, pikit muna po kayo.
O, ito na.
Hawakan mo, hawakan mo, hawakan mo. Tapos, Daddy, ganito niyo po yung kamay ninyo.
Ano?
Ganito pa.
Anong gagawin ko sa kamay ko?
Tignan niyo po kasi.
Eh, nakapikit ako eh. Paano ko makikita?
Eh, di mulat niyo muna po yung mata ninyo kasi. Ganito po kayo, oh.
Ah, okay. Ganyan na, ganyan.
Yan, tapos pikit po kayo ulit.
Tapos pikit ako. Ayan na.
Ito po, Daddy, oh.
<laughs> Ano to? Ah, cutie ah. Parang...
Yan, Daddy! Okay na po, pwede niyo na pong tignan. Buksan niyo na po yung eyes ninyo.
Ah! Ah!
It's a prank, Daddy! <laughs> Natakot si Daddy, sabi ko sa'yo eh. <laughs> Daddy, okay lang po kayo?
Mga bata kayo.
Daddy!
Hala, Ate Nini, what's happening to Daddy?
Hala, Daddy! Mami, si Daddy mo!
Daddy!
Mami!
Mahal? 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 Ano bang nangyari? Si Ate Nini po!
Mami, ano po kasi, pinrank po namin siya sa ano po, sa spider po niyan, oh. Yung fake po na spider, tapos po nagkaganyan po siya bigla. O Pat, ano, kamusta na si Kuya Jepoy?
Ah, okay naman na siya. Tumaas lang yung BP niya. Kaya nahirapan siyang huminga tsaka nahilo kanina.
Ay, buti naman.
Oo nga eh, kinabahan ako. Akala ko may sakit na siya sa puso. Buti na lang ganun lang nangyari.
Oo, no, makakauwi na ba kayo niyan?
Ah, baka magtagal pa kami ng 2 hours dito eh. Minomonitor pa kasi siya ng doktor.
Ah, okay.
Ah, baka malate kami ng uwi eh. Baka pwedeng ikaw na muna bahala sa mga bata.
Ah, o sige, huwag ka na mag-alala. Ako nang bahala sa dalawang bata dito.
Sige, Joanna, salamat ha. Ingat din kayo.
Ate Nini, lagot ka niyan. Ikaw kasi eh.
Ano nga ako lang? Pati kaya ikaw, kasabwat kaya kita.
Ikaw kaya nag-start.
Kahit na, pumayag ka naman eh. Kasabwat kaya kita.
Ikaw may pasimuno eh. Ikaw yun eh.
Kahit na, nag-agree ka naman eh, sumali ka sa akin.
Ikaw kaya may kasalanan.
Ikaw din! Di lang ano, ikaw, mas ikaw nga eh. Kasi di mo ako pinigilan.
Ikaw kaya, ikaw yung may idea nun eh.
Kahit na, sumali ka nga sa akin eh. Di mo ako pinigilan, sana pinigilan mo na lang ako. Ay nako, Chiki, Nini. Huwag na nga kayong magsisihan, parehas lang kayo may kasalanan eh. Sorry po, Tita Joanna.
Sorry po, Tita Joanna.
Huwag kayo sa akin mag-sorry. Mag-sorry kayo sa daddy ninyo pag nakauwi na sila ni mami niyo. Tita Joanna, bad po ba kami?
Ikaw lang. Ikaw nag-umpisa eh.
Eh, sumali kayo kaya! Ha? Paano mo naman nasabi yan? Eh kasi po, di naman po nangyayari yun kung di dahil sa amin. Lalo na po sa akin. Ako po talaga yung may idea na i-prank si Daddy. Di ko naman po kasi alam na gaganon po yung mangyayari eh. Akala ko ba yung prank na yun, makakatuwa lang po. Akala ko ba mapipikon lang po si Daddy. Pero nagganon po siya. Hindi naman kayo bad. Sadyang may pagkapasaway lang talaga kayo. Hindi niyo naman gusto na mangyari yun, di ba? Pero sana, may natutunan kayo sa nangyari ngayon na hindi lahat ng prank and jokes ay nakakatuwa. Ha?
Kaya dapat yung mga jokes na yan, tsaka yung prank na yan, isipin niyo muna kung ano ba may epekto nito sa tao na ipaprank ninyo o yung joke ninyo bago niyo gawin, ha? Huwag basta prank lang ng prank.
Sana po gumaling na po si Daddy.
Sana nga po, ayoko po may mangyaring bad sa kanya. Lalo na po dahil sa amin. Mabuti pa ipag-pray niyo na lang yung daddy ninyo na sana gumaling na siya kaagad at makauwi na sila dito. Hmm?
Okay po.